Hi guys, good morning. May pasyente tayo ngayon at ito, uh, inakala natin na side bearing na ang problema, no, dahil napakaingay. So upon checking, ito po, may problema po sa ating pulley na kung saan uh, uh, ugaliin po natin sa mga mekaniko, lalo na papalinis ng uh, C V T, tanungin nyo po uh, yung mekaniko kung nahigpitan na ng maigi itong uh, pulley. Dahil uh, ang nangyari, kahit anong impact nyo po, yung tornilyo na yan, tatama na po siya doon sa may uh, ating uh, thread, uh, yung sa slot niya. So kahit anong higpit nyo dyan, hindi po maglalapat ng maayos yan. So ang gagawin natin dito, uh, uh, lalagyan natin ng washer, no? Para yung malaki-laking washer, para pag hinigpitan man natin, hindi na po tatama yung, uh, yung bolt natin, para lapat na lapat po siya na maigi. So ito po ang mangyayari niya. Yan. Kaya sobrang ingay na niya, wala na rin siyang thread, hindi na makakapit. So mangyayari, ito po. So yun lang po guys, at maraming maraming salamat sa panonood ng ating video at suporta. Thank you!